What's up mga Lods? So ayun, Buscay T V nga pala. Sa video ito ay uh, may papanood ako sa inyo mga Lods. Pero bago natin umpisahan, bago <laughs> natin umpisahan ang uh, video na to, ay may tatanong muna ako sa inyo, uh, sa mga lalaki dyan, no? Ito tanong ko, Lods, <laughs> tuli ka na ba? So ayun, <laughs> kung hindi pa, <laughs> para sa itong video na to, Lods. At at titingnan natin kung uh, magpapatuli ka pa pagkatapos mong mapanood ito. So ayun, umpisa na natin. <laughs> Let's go. <laughs> Grabe. Napanood nyo? So gugustuhin nyo pa ba magpatuloy kung talagang ganyan ang gagawin sa inyo? Pero grabe, no? Napakatindi ni Kuya. Talagang kaya niya yung sakit, pero tingnan mo naman <laughs> kung ano nangyari dyan sa, nangyari dyan sa Junjun niya. Parang, pare, grabe binalatan. Hindi, kung sa atin ang pagtutuli ay, uh, yung tradisyon ay yung uh, pukpok, or pwede rin hihiwain ng labaha, or ngayon sa mga bago ngayon eh talagang sa ospital na sila o sa doktor na sila nagpapatuli. Pero grabe itong, itong klase ng pagtutuli na to sa kanila. Napakatindi. At talagang nagsisigawan pa yung mga tao. So siguro talagang parang piyesta sa kanila to, o tradisyon talaga ng ganitong klase ng uh, pagtutuli. Pero grabe. Ako pinapanood ko to ngayon pero parang naririmarim ako sa napapanood ko. So ayan, continue natin mga lods kung ano yung gagawin nila. Kawawa si Kuya. Grabe no? Pero grabe, totoo nga pala talaga na pagka mga, <laughs> mga negrito, mga daksen. <laughs> Wala sinabi sa akin yan mga lods eh. Whew! Grabe. So ano masasabi niyo sa video na yan <laughs> mga lods? Kakayanin niyo ba yan? At uh, sa tingin niyo, <laughs> magpapatuli pa ba kayo? <laughs> Pero huwag kayo mag-alala, hindi ganyan magtuli dito sa atin sa Pilipinas. Hindi, hindi magiging ganyan. Grabe, nakakaawa si Kuya, no? Talagang ano eh. Grabe talagang tastas kung tastas, talagang nababalatan na yung ari niya. Pero grabe ang tatag nila eh, no? Kinakaya nila yung mga ganong klase. So ayan, kung nagustuhan niyo yung video na to, kita-kita tayo sa mga susunod na <laughs> videos, mga lods. Bye-bye.